Siyempre sa mga kasama natin dito sa Nueva Ecija. Ngayong araw nga mga kapuso ang kapistahan ni San Juan. At kung nakita nyo naman sa Maynila at sa Batangas ay pagbabasa ng tubig ang kanilang pagdiriwang dito po sa Barangay Bibiclat, Aliaga, Nueva Ecija ay kakaiba dahil ito ay pagpapahid daw ng putik. Diba, Arn?
Yes, Monica, ang mga taga-barangay Bibiclat ay nagpapahid ng putik sa kanilang katawan. Ang tawag dito ay Pagsasan Juan o Taong Putik Festival.
Yun, Taong Putik Festival. Actually, as early as 4 a.m., may mga nakita na tayo ng mga sasali dito. Pumunta na nga sila sa mga bukid kasi dito nila kinukuha yung mga putik na pinapahid nila sa kanilang katawan. At doon nga, talagang nga pinupuno nila ng putik yung kanilang mga kamay, mga braso, mga paa, binti, maging yung kanilang ulo at mukha, nilalagyan din nila ng putik. At pagkatapos, babalutin na nila ang kanilang mga katawan ng mga pinatuyong dahon. Ito yung nakikita nyo. Yan kasi yung parang ang ginagamit nila para ma-hide yung kanilang identity. Kasi mas maganda nga raw kung hindi sila nakikilala, lalo na kapag sila ay nagposisyon at humingi na ng mga kandila. At pagkatapos, kapag balot na balot na sila at hindi na nakikita ang kanilang mga mukha, ay pumupunta na sila sa simbahan ng mga bandang alas 6 ng umaga, di ba, Arn?
Yes, Monica. Pagdating sa simbahan naman ay magmimisa ng pasasalamat kay San Juan Bautista. Asisindihan ang kanilang mga kandila. Sunod nito ay ang prosesyon.
Ayun. Speaking of procession, ito kasing nakikita natin yung katatapos lamang ng misa, no? So nakita natin na dito pa rin sila sa ground nito nga parokya ni San Juan Bautista. At pagkatapos nga, pupunta na sila dito sa may kalsada at doon na sila magsisimulang humingi ng mga kandila. Kasi kung nakikita nyo, ilan sa mga kasama natin, meron silang mga hawak na kandila kasi pinaniniwalaan nila na kapag mas maraming kandila ang kanilang naihingi, mas marami ang kanilang maiaalay at syempre mas pakikinggan ang kanilang mga panalangin. At mga kapuso, as of now, nasa more or less mga 1,000 daw ang taong putik na kasama natin. Pero sa kabuuan ng araw na ito, aabot daw sa 3,000 to 4,000 ng mga taong putik na masasaksihan. At yung iba, hindi lang mga taga Nueva Ecija ang pumupunta or taga Aliaga, ha. Meron pang galing sa Talavera, sa San Jose, meron pang galing sa Cabanatuan. Pero ito ang kakaiba, meron pa talagang mga taga Maynila at mga balikbayan. In fact, meron tayong kasama ngayon. Ito nga si Sir Bong de la Cruz.
De la Cruz. Good morning, sir.
Mula pa siya sa Quezon City na, oo, malayo sa pinanggalingan natin.
Uy, ang layo naman.
<laughs> Kasabay natin pumunta dito sa Nueva Ecija to si Sir Bong. Sir Bong, gaano yung napakatagal to ginagawa?
Kasi actually dito nanggaling yung father ko, pero lumaki na ako sa Manila.
Mm-mm. Opo.
Tapos siguro mga more than 9 years na rin.
More than 9 years. Actually, ito si Sir Bong, kasama rin niya yung kanyang misis, sabay silang nagtataong putik dito.
Hmm.
Bakit niyo po naisipan na gawin din ito? Tradition po ba ito ng pamilya?
Actually tradition eh.
Mm-mm.
Kaya lang sa part ko, naging tradition kaya lang nakita ko na parang pagpapakita 'to kung paano tayo maging mababa.
Mm-mm. Mm-mm.
Ayan.
Tapos, balak niyo rin po ito i-pass on sa inyong mga anak.
Hopefully po, o hopefully ma-encourage po natin
Kung pwede, hopefully, hopefully, yeah.
Ipapasa sa mga anak niya, no?
sila. Oo. Tapos gusto ko lang i-share, kasi kanina nakinig ako dun sa homily ni Father, sinasabi nila na parang ang reason daw kung bakit ito ginagawa kasi makasalanan nga daw tayo, or kayo yung putik, yun yung nagre-represent.
Ay, oh.
At kahit nga daw makasalanan tayo, syempre mahal pa rin tayo ng Diyos. Anyway, mga kapuso, yan po ang kanilang paraan ng pagse-celebrate nga ng kapistahan ni San Juan. Dito po yan sa Barangay Bibiclat, Aliaga, Nueva Ecija.
Bigla.
At sa mga gusto makita ito, buong araw po ang kanilang selebrasyon. Magmula po muna dito, magbabalik ang Unang Hirit.